So, isa na namang magandang araw sa atin lahat. At ako ay may bubuting-tingin yung aking gitara na pinagpa-practicean. I-D I Y ko. Sabi ng mga nakakita, masyado daw mataas yung string, kaya ibababa ko siya. D D I Y ko, paano siya ibababa, tingnan natin. Sana magawa ko ng maayos. Tara, samahan niyo akong gumawa. Ito nga pala yung D D I Y ko na gitara. Sobrang taas daw nito. Hmm. Kaya masakit. Kaya masakit siya sa daliri. Kaya eh, susubukan ko siyang ibaba. Kung paano siya gagawin. Manonood muna ako sa YouTube. Kaya para hindi ako magkamali kung papa baka magkapalit-palit to. Lalagyan ko siya ng tape para kung saan siya nakalagay talaga. Yan, nilagyan natin siya ng mga tanda <laughs> para hindi, hindi mawala eh. Mahirap na. Hindi natin alam paano gagawin pagbalik. Kailangan pag nag-D I Y ka eh, meron ka rin yung sariling diskarte. Yan, nilagyan ko na siya ng mga marker. Yan, number one, two, three, four, five. Siyempre ito, wala na. Number six na yan eh. Ayun, ito daw, tatanggalin ko para maibaba ko yung ano, ito, ito, tatanggalin to. Para maibaba siya. Ayan ang gagawin ko ngayon. Pag hindi ko yung nagawa, eh papagawa ko sa marunong. <laughs> Ayan, ganon. Subok-subok lang. Tara, gawin na natin. Sabi, logan daw dito. Yun. Yan. Yun. Dito naman tayo sa kabila. Yan, hindi ko na siya tatanggalin. Ito na lang ang tatanggalin ko. Hindi ko alam kung pag ganito to. Yun. Oh. Sabi nila, ibababa daw to. Liliyahin natin. Ito ay liliyahin ko. Yan.
Puro mga one millimeter ang ilaba, ibababa natin dito. O kaya two millimeter. Tingnan natin kung pwede na to. Parang okay na siya. Parang malaki na ang ibinaba niya. Mataas pa siya. Babawasan ko pa konti. Inikil ko na siya. Medyo matagal sa lihaw eh. Hindi ko siya pina-plies. Baka mabali eh. Medyo malambot. Kaya mano-mano lang. Ah, tingnan natin kung pwede na to. Ito, mga four millimeter hanggang five millimeter na ibinaba natin. Mataas pala masyado. Kaya pala masakit ang daliri ko pag naggigitara. Aga, hindi tayo marunong pa. Yan. Ito na yung finished product ng ating pag-D I Y. Yan, baka pwede na to. Hindi ko na siya binaklas dito kasi pwede naman pala siyang angatin lang to. Pwede, natatanggal naman pala to. Kaya hindi ko na siya binaklas. Kaya hindi ko na binaklas to. Yan. Ay, babalik ko na. Medyo okay na siya. Siguro to binabawasan din ano. Bawas siguro tayo rito. Subok, bawas dito. Anong gusto to? Yan, subukan natin to. Bahala na to. Yan. Ito nga pala ginagamit ko. Talim ng bandili ito sa pang-alahas. Pang-alahas. Kaparehas lang naman ng kwerdas to. Ito kwerdas dito, ito din kwerdas. Parehas lang sila. Pati laki parehas lang.
Ayan, subok. Okay, babalik ko na ulit. Oo, naibalik na siya. Ay, totono na lang. Bumaba na nga siya. Ang laki na ibinaba niya. Yun. <clears throat> Kapag D I Y din ako. Totono ko na lang to. Tapos, sana maayos ng tugtog. Sana umokay. Ah, itono na natin. Yun, at natapos na nga yung pag-D I Y natin dito sa aking gitara. So, subukan natin ngayon kung maganda tugtog. Ayan. Ganun lang pala pag D I Y. Kaya mga gusto nyo mag-D I Y, gawin nyo lang ano yung gusto nyo dito sa pag-D I Y nyo. <laughs> Basta may katuturan, gawin nyo lang ng gawin. Huwag kayo matakot. Hindi nyo matutunan. Huwag kayo matakot na hindi nyo matutunan yung gusto nyo gawin. Gawin lang ng gawin. Ito. Ibinaba ko yung kwerdas ng gitara ko yan. Medyo okay na siya. Madali na siyang pigain. Katulad nung nakaraan, masakit sa, sa daliri. Yun, salamat sa YouTube at kahit papaano yung malaking bagay na natutunan ko sa kanila. Pag D I Y ng gitara. Tara, subukan na natin to.